At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Rico, tambalanista since 2010. Una sa lahat, masaya ako sa bagong time slot niyo. Nabubulabog ang dating payapang tanghalian ko. Regular listener ako na Mahiwagang Burnay kaya naisipan kong sumulat sa inyo at ibahagi ang aking kwento. Tulad ng marami, laki ako sa hirap. Simpleng may bahay ang nanay ko habang magsasaka ang tatay. Panganay ako sa 6 na magkakapatid. Kapag walang pasok sa eskwela, tumutulong kami sa bukid. Nursing ang gusto kong kurso pero dahil walang pera, kinailangan kong tumigil ng isang taon sa pag-aaral para makapag-ipon. Yun na yata ang pinakamahabang taon ng buhay ko. Araw-araw akong nasa ilalim ng matinding sikat ng araw habang nagtatrabaho sa bukid. Gaya ng ipinangako ng mga magulang ko, nag-enroll ako sa nursing course sa isang university sa Iloilo makalipas ang isang taon. Ganado ako mag-aral. Lagi akong highest sa exams. Hirap ako sa algebra at physics pero bumabawi naman ako sa English. Malaking tulong din na matalas ang memorya ko. Habang nag-aaral, tumira ako sa boarding house. Mura lang ang upa pero yung kabilang kwarto, hazing venue ng isang frat. Minsan din naputulan kami ng kuryente kasi hindi nakabayad yung landlady namin sa konsumo. Hindi ako nagreklamo kasi ilang buwan din namang delayed ang renta ko. Pwede naman magsindi na lang ng kandila sa gabi. Ang pagkain ko, naka-plastic na kanin at isang stick na isaw sa kanto. Kapag break time sa school, sinasalba ako ng mga kaklase ko. Hindi man ako makabawi sa di mabilang na panlilibre nila sa akin, tinutulungan ko na lang silang mag-review sa exams at sa group work.
Matapos ang mahabang paghihirap, nakatapos ako ng nursing. Dahil ako ang top scorer sa pre-board exam na sa school, inoferan ako ng isang review center ng free review. Number 13 ako sa licensure exam. Pero dahil wala pang bakante para sa volunteer nurses sa mga ospital, nag-tutor muna ako sa Korean students para may pangsuporta sa mga kapatid at magulang ko. After 2 years akong nag-volunteer nurse bago ako nakapasok sa isang government hospital. Ngayong darating na October 16, 10 taon na ako sa serbisyo. Nag-asawa ako noong 2020. The following year, nakapagpundar na kami ng sariling bahay. Nang sumunod na taon, kumuha na kami ng sasakyan. At this year, ipapanganak na yung second baby namin. Parehas kaming government employee ni Mrs. Kaya wala kaming trabaho kapag weekends at holidays. Sulit palagi ang aming family time. Gusto namin ganito lang hanggang lumaki ang mga anak namin. Kahit wala kami masyadong pera, araw-araw akong umuuwing masaya sa aking pamilya. Salamat sa pagbasa ng sulat Tambalan. Sana po ay magsilbing inspirasyon ang pinagdaanan ko sa lahat ng lumalaban araw-araw para maabot ang mga pangarap nila sa buhay. Ang inyong tambalanista, Rico. Hi, Rico! Lahat talaga ng ano, wala talagang forever. Yun lang yun. Sa kwento ni Rico, ilang beses niyang napatunayan na kahit dadaan ka sa matinding mga pagsubok at paghihirap, hindi forever yung mga pagsubok at paghihirap. Kailangan mo lang talagang daanan yan. Parte talaga kasi ng buhay yan yung dadaanan mo. Hindi ka pwedeng mag-skip. Walang ganun. Walang ganun.
Correct.
Kailangan para maabot mo yung dulo, para maabot mo yung victory, para maabot mo yung final destination, kailangan mo siyang daanan. Nakakita ka na ba ng pupunta ka ng Ilocos Norte pero hindi ka dumaan dun sa mga dadaanan papunta ng Ilocos Norte?
<laughs> Ano yun?
<laughs> Paano yon? 'Di ba?
Anong tawag doon?
Nakakita ka ba? Portal, 'di ba?
<laughs>
Portal. Nakakita ka na ba ng ganon? Walang Oo, walang ganun sa tunay na buhay.
Nagte-teleport Ka. <laughs>
Wala po nagte-teleport from one place to another na ay advance ko na, doon na kagad ako sa finish line. Walang ganun. Maski yung mga athletes, 'di ba? Yung mga runners. Anong ginagawa nila? Kailangan nilang takbuhin yung ilang kilometer run. Lahat ng mga, oh, wag na yung mga athlete, yung mga nagfa-fun run na lang. Nakakita ka na ba na nagsimula sa starting line tapos nakarating agad sa finish line na hindi dumaan dun sa dadaanan? Wala, 'di ba?
Waley.
Wala, wala. Kung meron po, wag niyo pong papakilala sa amin. <laughs> Nakakakita ng kaluluwa yan. <laughs>
Ayaw po namin kaibiganin yung ganyang klase ng tao.
Ayaw po. Shokot match, diba?
<laughs>
Hindi, pero seriously, walang ganun eh. So, kailangan mo talagang daanan lahat ng mga paghihirap hanggang makarating ng finish line.
Agree, agree.
Kasi meron pong finish line. Merong katapusan ng nararamdaman. And then, nararamdaman na paghihirap. In the case of Rico, yung 1 year siyang nagpakababad sa bukid habang wala pang pampaaral. 'Di ba? Dinaanan niya yun. Kailangan niya daanan isang taon, nakakapagod yun. Parang, sabi niya, anong kanyang description, partner? Parang ito yung pinakamahabang taon ng buhay ko, 'di ba? At ganun kasi talaga pag dumadaan tayo sa pagsubok eh.
Mm.
Parang ang tagal-tagal, parang, ba't ang haba-haba?
Parang ang haba ng oras. Yes, yes.
Alam mo, hindi ko yung makakalimutan, partner, nung na-comatose yung anak ko.
Mm.
Matutulog, akala ko, matutulog ako ng, kunyari makakatulog na ako ng 2:00 ng madaling araw. Pagkatapos kong umiyak na matindi, matutulog ako. Tapos magigising ako 3:30 a.m. Minsan nga 3 a.m., minsan nga 2:15. Yung akala ko nakatulog ako na mahaba, hindi pa pala.
Mm.
Ang haba-haba pa ng kailangan kong hintayin bago matapos yung araw, bago makahintay ng balita mula sa mga nurse at sa mga doktor. Hindi ko makakalimutan yung partner, parang feeling ko nakukulitan na sila sa akin. Sa tanong ko lagi, kasi hindi naman ako pwedeng nandun, nasa ICU kasi.
Mm.
So tanong ako ng tawag, may tawag ako ng tawag. Minsan nga, ang sabi niya sa akin, okay lang naman po siya. Alam mo yung parang ganon yung, wala naman pong bago. Tatawag po kami pag may bago. Parang ganon.
Mm, mm.
Kasi nga, ang haba-haba ng panahon kapag ka nasa gitna ka ng paghihirap. Pero hindi ba't matatapos din?
Correct ka. Naiintindihan namin yung ano, lahat tayo nakarelate sa ganyang klase ng kwento, lahat naman tayo may paghihirap eh.
Oo.
So, napaka-relatable ng ganitong klase ng kwento.
Mm.
Yung mga taong dumaan sa hirap pero ngayon na nakaluluwag-luwag na, 'di ba?
Yes.
Ngayon masasabi nilang successful sila sa kanilang buhay. At that particular point in time, masakit talaga yun, very challenging yun na sasabihin mo, Lord, kailan ba matatapos itong problema ko?
Mm.
Kailan ba matatapos itong paghihirap ko? Ang tagal naman bago ako mag-ani.
Yan.
'Di ba? Ganun talaga mga kaibigan na mas masarap pong umani kapag alam mong pinaghirapan o matagal-tagal yung oras ng paghihirap mo.
Doon mo maa-appreciate ng husto ang lahat ng fruits of your labor.
Yung victory mo, correct.
Yes, kumpara doon sa napakaiksing, ayaw natin ng challenge, pero kung titingnan natin at the end of the story ha, mas masarap yung mahaba yung pinagdaanan na hirap para mas matindi rin yung appreciation mo ng sarap.
Mm.
Ganun yun eh, di ba?
Tama.
The time that you plant the seed is not the same day that you eat the fruits.
Hindi, walang ganon.
Walang ganon.
Kapag may ganon, huwag niyo ulit papakilala sa amin yung magsasaka na yan <laughs> kasi nakakakita nga yan ng kaluluwa.
Yes. <laughs> Hindi pwedeng nagtanim ka ngayon, mamaya kakainin mo na agad yung bunga.
<laughs> Oo. Walang ganon, walang ganon.
Walang ganon. You have to wait patiently. Yun yung sinasabi natin, yun yung magandang tinuturo sa atin ng challenges, ng problema, di ba, ng mga pagsubok ka, pinauusbong yung pasensya mo.
Mm.
And alam natin, patience is a virtue.
Mm.
Di ba?
At it's not our virtue, aminin na natin yan.
Totoo, ah.
<laughs> Hindi lahat ng tao hindi totoo, hindi lahat ng tao may pasensyang maghintay.
<chuckles> Totoo. <laughs> Oo.
Kaya nga 'di ba, laging pinapaalala sa atin sa mga biblical verses, patiently wait on the Lord, 'di ba? Be still and know that I am God.
Mm.
Kailangan lang lagi nating pakahawakan yung be patient. Kailangan mo lang talagang daanan, tas pagkatapos niyan meron ano, may mga magandang kalalabasan. Yung paggawa ng gold, paggawa ng diamonds, 'di ba? Lagi ilang beses na nating napakinggan yung kwentong 'yan.
Correct, ah.
Dadaan muna sa matinding init bago ma-shape yung gold.
Yes.
Dadaan muna sa matinding pagpupukpok bago makuha yung diamond, 'di ba?
Totoo.
Tapos ang ending ang ganda.
Correct.
So, katulad nitong si Rico, 'di ba? Ang ending pagkatapos ng lahat ng mga paghihirap, tingnan mo, lagi silang masaya. May ganon.
Totoo. Ang laki ng, tingnan mo Rico ha, ang laki ng appreciation mo sa pinagdaanan mo ngayon.
Correct.
Noon, di ba? Ang laki ng appreciation mo ngayon sa pinagdaanan mo noon.
Oo.
Kung hindi ka naghirap noon, wala kang appreciation eh.
At wala kang kwento sa Mahiwagang, wala kang entry, 'di ba?
Totoo yun, di ba? Yun yung sinasabi natin. To, parang ano yan eh, parang kwento ng isang puno.
Mm.
Hindi pwedeng tinanim mo talaga yun ngayon, bukas aanihin mo na o mamaya aanihin mo na yung bunga. Walang ganon.
Walang ganon kasi ulitin namin, nakakatakot yung punong yan.
Oh.
Baka nakakapagpaliit yan ng mga malalaki, naku, nakakanervyos.
<laughs> Di ba? Correct. <laughs>
<laughs> Walang ganon kasi.
Oo, maghihintay ka talaga ng panahon na para mamunga yan. At habang naghihintay ka, in the process, ang daming pwedeng mangyari. Pwedeng bagyuhin ka pa ng napakaraming problema, di ba?
Mm. Yan.
Putaktehin ka ng mga peste sa mga pananim mong yan.
Mm.
Pero pag nanatili kang matatag at namunga ka, di ba lahat ng mga taong nakatingin sa puno, di ba?
Yan.
Manghang-mangha.
Mamamangha na parang wow.
Parang ganun ikaw.
Parang ano, tsaka mas ano, mas appreciated din ng mga tao yung ano, yung kung ano ang nangyari sa'yo, yung story mo.
Yes, yung story mo, di ba?
'Di ba parang yung mga ano nga, mga inspirational speakers tsaka mga commencement speakers, 'di ba?
Mm.
Ah, Kaya nagiging maganda at kaya sila nagiging lodi ng mga tao o kaya parang wow, ang ganda naman ng kwento, nakaka-inspire.
Mm.
Kasi dahil dun sa dinaanan.
Correct.
Dahil dun sa dinaanan ng paghihirap, tapos nalusutan, nagawa ng paraan, nagtiwala that everything will fall into its proper place in God's perfect time.
Tama. Madaling sabihin 'no, na madaling sabihin talaga na okay lang yan magkaroon tayo ng challenges, pero pag you're in the middle of the problem, mahirap talaga.
Oo naman! <laughs> Oo. Mm.
So patibayan 'to ng ano eh, ng loob, mga kaibigan.
Totoo. Ng sikmura, guardian angel, multivitamins, lahat-lahat na.
Oo. <laughs>
Lahat na, lahat-lahat na.
Totoo, pero yun ang sinasabi natin na mga kaibigan, magtiwala lang tayo. Lahat ng problema na pinagdadaanan natin na may dahilan yan. At pagdating ng panahon, pag nalagpasan mo yan, you'll be proud of yourself.
Mm.
Remember, yung mga challenges na ganyan will make us wiser, will make us stronger, and will make our life colorful.
Yes.
Kung ang buhay mo walang problema, di ba boring siya?
Mm.
Kung walang challenges, parang ang pangit ng kwento.
Correct. Mm. Correct.
Masyadong plain and simple kumpara sa isang story na napakarami ng problema, may ups and downs. Di ba sa pelikula, pag gagawin, ang daming challenges, ang daming problema.
Oo.
Lahat tayo, ano eh, nadadala ng ganong kwento.
Mm.
Kumpara sa story ang plain and simple, parang wala lang.
Yun na yun.
Okay, pagkatapos ko manood, walang kapit, walang impact, walang masayang kwentuhan.
Correct. Totoo. At may ganong mga pelikula at panoorin na parang okay oh, tapos parang wala tayong nakuha.
Oo. Oo, di ba?
Oo.
Tama. Kumpara sa kwento ng buhay na grabe no yung pinagdaanan niya, nakaka-relate ako.
Mm. Tama.
Matindi yung pinagdaanan niya pero nalagpasan niya. Hindi ba't na-appreciate mo yung story and i-recommend mo pa yon?
Correct.
Ganon ka-colorful yung kwento ng buhay mo.
Tama. So, sa madaling salita, kung ang point ni Rico dito dun sa may mga pinagdadaanan na paghihirap, sige lang, carry on. 'Di ba?
Yes.
Ano lang, tuloy lang ang laban, 'di ba?
Tama.
Lumaban lang, patuloy lang ang pagdasal at lagi mong tatandaan may mga taong tutulong sa iyo, may mga opportunities along the way na ibibigay sa iyo para malusutan mo yung problema yan.
Yes.
Kasi again, ulitin natin, ang promise naman ay hindi yung wala tayong problema. Ang promise is tutulungan tayo sa gitna ng mga problema, 'di ba?
Mm. Correct.
Kaya yan yung sinasabi sa atin ni Rico, sa ating lahat, na kung may pinagdadaanan ka, 'di ba? Talagang true lalo at walang halong eklavu that your past is your testimony. Yung nakaraan mo, yung mga pinaghirapan mo, yung mga dinaanan mong matitindi, yun yung magiging testimony mo in the future. Eh. Ito, testimony to ni testimonial to ni Rico sa ating lahat na pagkatapos na lang, tingnan mo, di ba?
Yes. Mm.
Nag-isang taon na hindi nag-aral pero nung licensure exam, number 13. O, taray, mga tambalanista natin, number 13.
Oh. Bongga ka dun, bongga.
O, number 13 sa licensure exam, ikaw na matalino, di ba?
<laughs>
Tsaka yung ano, gusto ko rin si Rico dun sa part na alam niyang wala silang pera, alam niyang wala siyang iaambag, kunyari sa kanya mga klase na lagi siyang nililibre, wala siyang maiambag financially, pero ang ambag niya, tutulungan niya sa review.
Mm.
Dapat may ganun, meron tayong ambag para lagi tayong kasama sa inuman.
Mm.
Ganun. <laughs> Kasi iba na, hindi pero totoo ha.
<laughs> Iba na pala. <laughs> Sa lahat ng sitwasyon.
Isa sa lahat ng sitwasyon, pagka may ambag ka, kasali ka.
Oo. Totoo yun.
Ganun.
Tsaka may reward. Tingnan mo, di ba may reward sa'yo yung ano, lahat ng paghihirap mo?
Mm-mm. Yes.
Kasi mabait ka rin sa kapwa mo, tinutulungan mo sila mag-review, makapasa sa exam.
Mm-mm. Tama.
Oh, di ba ang reward ng universe sa'yo, di ba top notcher ka?
Why not, diba?
Oh, congrats.
So napakaganda ng kwento mo, Rico, and we're happy na okay na okay kayo mag-asawa, dalawa na yung inyong anak, pero hindi naman sa nananakot, hindi natatapos ang problema. Pero ang mahalaga, dahil nakadaan ka na sa mga problema, dapat sanay ka na, <laughs> di ba?
Carry boom boom mo na yan, nalagpasan mo nga yung matinding problema eh.
<laughs> Carry, correct. Diba? So dapat carry mo na to. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Basic.
Have a feel-good Thursday, mga kabisyo. Bye-bye!
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>